Hi mga kaibon! Welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, ano pang hinihintay nyo? Subscribe na po kayo at pakihit na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga videos natin na ina-upload every week. Ngayong week nito mga kaibon, simple lang yung pag-uusapan natin. I-discuss lang natin yung price list. Ito yung mga price list ng ibon na gumagalaw sa merkado para malaman natin kung ano yung market price nila. Ito po, eh, syempre, suggested lang to. Kung gusto nyo sundin, sundin nyo. Kung ayaw nyo, okay lang naman. Ito po sa atin is kung pwede lang naman sana. Pero kung di pwede, syempre, nasa iyo na po yun. Ang price po natin is definitely depende po sa breeder o sa seller o sa nagbebenta ng ibon nila. Pero sa atin, ito po yung uh, kung pwede lang na price natin sa market. Ito po yung sabi ko kanina, yung mga gumagalaw na ibon na marami pa rin naghahanap sa market natin ngayon. Okay mga kaibon, syempre bago natin i-discuss yan, magsa-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Gaya nga sinasabi ko parati, dahil po sa inyo, nagpapatuloy po tayo mga kaibon. Maraming maraming salamat. Okay mga kaibon, ngayon magsha-shoutout na tayo sa mga kaibon natin walang sawang sumusuporta sa channel natin. Unahin natin shoutout kay Kaibon Francis Carvajal, Niels Avery, uh, Leo Lor Lunaria, admin ng Magiibon ng Meycauayan, Bulacan, kay Boss Idol, kay Don-j Aviary ng Biñan, Laguna, Oliver Avila, mga Magiibon ng Bamban, Tarlac. Sa mga taga Tarlac dyan, mabuhay po kayo. Uh, Jazz Skin Crab Paste. Uy, mukhang masarap to ah. Baka naman. Crown and Anchor Aviary ng Las Piñas, Alvin Hernandez ng I'm Y Aviary, V C G Aviary ng Bacolod City. Sa mga taga Bacolod dyan, mabuhay po kayo. Elmer Lala ng Binangonan Rizal. Sa mga taga Rizal dyan, mabuhay din po kayo dyan. Darwin Liran, Lee Rona. Parati akong nagkakamali dito mga kaibon ah. <laughs> Mabuhay po kayo sir, uh, Kaibon Darwin. Kay Red Aviary ng San Pablo City, David Munting Ibunan ng Makati City, kay Vic Manio ng Bulacan, kay Kaibon Jose Caparroso, Jericho Torres, kay Kaibon uh, K J Mini Aviary ng Samar. Sa mga taga Samar dyan, mabuhay po kayo. Sams T V eighty-eight, pasuportan rin mga kaibon. Kay Carlos Bros Mini Aviary ng Pangil, Laguna. Sa mga taga Laguna dyan, mabuhay po kayo. Uh, nandyan ata kami last week. Kay Rionel uh, Villamin at kay Kaibon Brian Cruz, kay Kaibon Ric Ordonio ng Libis Espina, Caloocan City, at kay Kaibon M C John Basco ng Southern Leyte. Mabuhay po kayo at napaka-thankful po namin na parati kayong sumusuporta sa channel natin, mga kaibon. Salamat. God bless po. Okay mga kaibon, ngayon syempre i-discuss na natin yung topic natin. Kung pwede lang naman, di ba? Sabi natin yung uh, price list na to ng mga ibon na sa market na mabilis pa rin yung galawan mga kaibon, na gumagalaw pa rin. Di-discuss po natin to. Pero syempre bago natin i-discuss mga kaibon, uh, i-papakita muna natin o i-announce muna natin yung mga pang-out nating ibon. Kung may interesado, P M lang po sa, sa page, F B page natin, Ibon at Iba Pa. Ang unang pang-out natin is uh, Aqua B two, Opaline, Ino. Ang sunod nating pang-out is uh, Vaio Opa, Aqua B two, Split Ino. Hen po pala yung dalawang yan, kasi sex link po yan. May isang um, Aqua B one, Opaline, Split Ino, hen din po yan, sex link. At merong dalawang Aqua B one, Split Opa, Split Ino. Medyo malalakas na to, mga unting panahon na lang. At kak po yan mga kaibon, sex link kak. Basta sinabing split, kak po bumatik yan. Sinabing split Opa. At isang Aqua B two, Split Opa, Split Ino. Sa may gusto at sa interesado dyan, P M lang po sa page natin, sa Ibon at Iba Pa F B page, at sasagutin po natin yung mga katanungan nyo. Okay mga kaibon?
At ngayon, syempre, i-discuss na natin yung market price ng mga ibon na to. At um, gaya ng sinabi ko kanina, um, kung pwede lang. Pero kung hindi pwede, nasa inyo na po yun. Pero sa amin, sa akin mga kaibon, sa atin, uh, ito po yung market price ng mga ibon na to. Unang-una sa lahat, didiscuss na natin, syempre, yung sikat ngayon talaga hanggang matagal na sikat to at marami pa rin naghahanap, yung Crimino Opaline. Ang Crimino Opaline talaga napakaganda, napakaganda mga kaibon. Kaya ang Crimino Opaline, ang presyuhan pa nito, okay, ang uh, hen tsaka kak, naglalaro pa sa five thousand to seven thousand. At maganda, with D N A na sana mga kaibon. With D N A na, kasi para makasigurado tayo na ang hawak nating ibon eh hen o kak para mabreed natin. Kasi kung minsan ungendered, pwede na rin, pero mas maganda may D N A. Pero kung ungendered, wala naman pong problema. At kung walang D N A, sex link, medyo mas mainam din kasi sa sex link, ito sure, sure tayo na ang gender ng ibon tama mga kaibon. Okay? Na-discuss na rin natin yung sex link na yan sa previous videos natin. Kaya kung may mga nag, nalilito pa dyan, hanapin nyo lang po yung video na yon. Magkakaroon po kayo ng idea tungkol sa sex link. Na-explain na po lahat yon. Okay mga kaibon, pangalawang ibon is Lutino Opa. Siyempre, ang Lutino Opa, tayo pa rin naghahanap nito. Gaya ng sinabi ko kanina, maganda sex link o hindi kaya with D N A, kung ungendered, okay naman. Pero ang presyo nito naglalaro sa four thousand to six thousand pesos. Kahit pumunta po kayo sa Bocaue, ang presyuhan po ganyan. Di ba? Wala namang uh, two five ata sa Bocaue ngayon. Kasi buying nila yun, two seven ang buying nila. Siyempre, pag binili nila, try nyo mag bumili sa mga nagbibili ng buying mga kaibon. Try nyo lang kasi wala silang binibentang two seven din. Kasi siyempre, pinapatungan nila. Okay? Nasa inyo na po yun mga kaibon kung saan nyo gusto bumili. Number three, Parblue Opadan. Ito, Parblue Opadan, bakit natin sinama to ngayon? Kasi nga ito yung mabilis at medyo nagdami naghahanap. Sikat to ngayon sa uh, industriya ng pag-ibon kasi maraming bumibili nito. May buying po ngayon nito. Sa Parblue Opadan, yung buying nila local. Kasi alam ko in or may nag-order na maramihan to sa Pilipinas at dinadala rin sa sa nag-order nito.
Ang bili ng ahente, naglalaro yan sa fifteen to twenty K. Ang bili ng ahente ah. Kasi syempre papatungan na rin nila. Uh, may risk din, baka mamatay, may, may mga risk din yan mga kaibon. Pero kung sa presyuhan din dito sa Pilipinas, nasa inyo na po yun mga kaibon. Pero nakita ko may mga nagbebentang Parblue Opa Dan, especially cock. Kasi cock yung pinag-uusapan natin dito, nasa twenty-five K up pa to eh. Minsan may nakita pa nga ako nagbenta fifty, sixty, depende. Depende po sa breeder talaga. Depende rin sa quality ng ibon. Pero yung presyo nito, twenty-five K up pa to. Okay mga kaibon. Ang susunod is Parblue Opa Split Dan. As Parblue Opa Split Dan, bibigyan ko lang kayo ng konting idea. Sa buying po, ang kuha nila ng Parblue Opa Split Dan is nine K. Okay, nine K lang ang kuha nila sa buying. May iba, nakita ko ten K. Depende rin. Pero for approval pa po yun mga kaibon ah. At kung sa local market natin dito o sa dito natin ibebenta sa Facebook lang, ang Parblue Opa Split Dan, naglalaro pa yan sa fifteen thousand up. Okay mga kaibon, fifteen thousand up. Kaya-kaya nyo pa ibenta Parblue Opa Dan o Parblue Opa Split Dan nyo. Depende sa quality ng ibon, depende sa gender ng ibon. Okay mga kaibon, at depende sa inyo, kayo yung seller eh. Number three pa rin tayo. At ito yung uh, mababa sa Parblue Opa Dan is Opa Split Dan. Kasi may naghahanap din ng Opa Split Dan, may nagbabayang din nung nakaraan. Ang kuha ng Opa Split Dan, uh, four to five K isa. Nasa inyo na po yun kung i-out nyo o i-keep nyo yung ibon nyo. Pero binibigyan ko lang kayo ng idea yung, binib-, yung buying price na binibili nila. Honestly, hindi ko alam kung magkano pasa nila doon sa nag-order, pero syempre may patong na yan kasi galing sa ahente tapos bibigay sa naghahanap. Pero ang isa nito, Opa Split Dan, uh, ten thousand up pa to. ten thousand up ang isa pa nito mga kaibon. Okay? At uh, sa Dan, actually napakahirap magpalabas ng Dan. Sa totoo lang mga kaibon, kahit yung hawak nyo na Dan ngayon is split-split pa yan, ay hindi pa rin garantisado na maglalabas ng Dan. Kasi sa totoo lang mahirap talaga magpalabas ng Dan. Kasi nga kaibigan ko nga, parisan niya visual tsaka split. Ang nilalabas lang minsan isa, dalawa, ganun. Pero hindi talaga katulad ng mga dilute na split tsaka visual, ang daming dilute na nilalabas. Okay? Kaya yung Dan, napakahirap din magpalabas nito mga kaibon.
Susunod, syempre, ang Aqua. Ang Aqua, Opaline, walang karga, walang kargang split dilute, o split ino, o split dan, o split pale. Nasa sa inyo na po yun kung ano ikakarga nyo. Walang karga to mga kaibon ha. Naglalaro pa to ngayon. May nagbebenta pa ng forty thousand up nito mga kaibon. Aqua Opa Dan. Mapa B one, mapa B two man yan mga kaibon. Okay? Kasi kung may napapansin nyo, may mga iba dyan gustong ibaba yung presyo ng mga ibon. Uh, dapat yung mindset natin hindi ganun mga kaibon. Dapat magtulungan tayo para iangat ang industriya ng pag-ibon. Hindi po tayo magtutulungan para ibagsak ang industriya ng pag-ibon. Maling mindset po yun mga kaibon. Maling goal sa pag-aalaga ng ibon. Okay mga kaibon, ang susunod is Y Yellow Face Opaline. Ang Yellow Face Opaline na kak, nakaraan uh, may nakita tayo, ina-out pa one hundred eighty K yung isa. Yellow Face Opaline kaka, pero sa market may nakita din ako, may nag-offer din one hundred fifty K yung kak. Okay, yung hen siguro na Y F Opaline, maglalaro na rin yan sa mga one hundred, one hundred to one twenty. Actually, pahirapan na rin magpapasok ngayon ng ibon galing Indonesia, kaya medyo magtataas, tataas onte ang mga yellow face na yan kasi medyo naghihigpit na rin, nagkakahulihan na. At syempre yung yellow face na normal, naglalaro pa rin yan sa sixty thousand up. Ganun pa rin presyuhan yan kasi may nakaraan, may nagbenta ang yellow face na normal, pero medyo malinis siya, uh, nasa eighty thousand pa. Okay? Ganun pa yung presyuhan pa ng yellow face ngayon. Medyo okay-okay pa rin kasi ito, mga ibon na to, mahirap pa rin to i-breed kasi kailangan ng pares, um, may dugong yellow face. At iba, may mga, may mga karga na. Pag may mga karga na, syempre, medyo mataas-taas na rin yung presyo ng ibon o ng yellow face mga kaibon. Kahit anong ibon naman, pag may mga karga na, medyo mataas na rin talaga yung presyo nila versus sa mga normal na ibon. Okay mga kaibon, pag may gusto po kayong ibon na lagyan natin ng price, uh, try nyo po i-comment sa comment section mga kaibon. Try din natin sagutin mga kaibon. Pagpasensyahan nyo na kami mga kaibon kung minsan di, di tayo nakakasagot agad-agad kasi syempre busy din tayo sa mga buhay-buhay natin minsan mga kaibon. Yung mga kanya-kanyang diskarte rin tayo sa buhay. Kaya minsan di rin natin nasasagot agad-agad. Pagpasensyahan nyo na po mga kaibon. Okay? Sana po mga kaibon nag-enjoy po kayo sa munting topic natin ngayong Thursday mga kaibon. At God bless po sa lahat sa inyo mga kaibon. God bless sa pamilya nyo. God bless po sa lahat ng minamahal nyo sa buhay mga kaibon. Ibon at iba pa pa po.
Mabuhay po kayo. God bless. See you next time mga kaibon. Bye.